Okay, what's up mga kabayers? Nanap ta diri sa among lugar, no? Ayan, at siyempre kini nanawag na ko backup mga kabayers po. Kay nalubong ni ganina ako ang motor. Ayan, kini patag-patag, supidahon lang ni gamay. Pag naipatag gamay. Pero ang dala na mo dangog na kay gikan na nagulan mga kabayers. Karon kini nagkataligsik ni. Sinsag mo sa akong video, no, kay akong nagvideo ni akong manghod. Ayan, isugo na ko. Kita nyo naman na yung dalan mga kabayers, no. Nagalapok-lapok pa at man akan na sa akong likod man akong father, no. Na man na nagchat ko sa akong manghod na need back up ko kay dito sa unahan, no, sa likod nako. Nalubong ko dito, di jud kasaka akong motor mga kabayers, no. Nanimaho na og kuan mga kabayers. Ligid. Sige kamas, ayan. Nagnahinay ko diri mga kabayers, no. Kay mo malamba-lamba man jud akong motor manggod. Kay dangog kayo. Tapos patay-patay pa jud. Nawa na akong motor, oh, ang ligid, oh, naga kaya mukat na yang kuan niya, murag niya agig basakan. Tanawan nyo ng dalan mga kabayers, oh. Yan mga bato yan mga kabayers, ha. Tapos dangog pa jud na. Nagi pa slow mo lang ako ni mga kabayers kay ang nag-video nagreklamo na mga kabayers kay nakoy dala bag ani nabugat kayo siya akong gipadala. <laughs> Ang manghod din ako nagkuha ni nag-video mga kabayers, no. Tagbo sa gukod sa kuha kay ibidahon pud ba ni gamay pud mga kabayers. Yan kay mana po nang dala na to dire. Tanawon sa video murag di man kayo siya, no, pero sa personal mga kabayers, ayan, dangog na makabuang man gani ko mga kabayers, malamba-lamba ang ligid. Ayan. Ito sa unahan, no, grabe po na sa unahan mga kabayers. Grabe na patay-patay akong motor da mga kabayers. Kaya akong manghod na kabuang sa gukod, eh, layo pa manggod kay ang gibitbit na bag, bugat kayo. Ayan. Andito sa unahan mga kabayers. Subidahon pud kay na, dangog pud kay na, dagko pa na siya lalom, dagko pa jud kay nagbato mga kabayers, no. Yan, kabuang jud gukod ako ang manghod na mga kabayers. Ayan, oh, ang tirada gina ko mga kabayers, nag-ano na ko, nag is-is. Ayan. Is-is na ko mga kabayers, mura na ko kanang motor na bitin tirada ba, hiwi-hiwi. Yan, dagan ako manghod na dagan kay gusto niya gukuro ko niya mga kabayers para mabidyohan. Ayan, pero nagreklamo jud siya na di. Gihangag jud siya. Ayan, dire taman mga kabayers. Salamat pagsubaybay ha. Sunod na pod.